Magandang araw, mga bata! Ako si Shevy. Welcome sa panibagong video sa segment na #PharmaShevyKnows.
Ngayong araw, ang ating pag-uusapan ay paano nga ba ang tamang pag-inom ng Trust Pills upang maiwasan ang pagbubuntis. Atin ding sasagutin ang mga sumusunod. Una, pwede bang uminom ng Trust Pills ang mga breastfeeding moms o ang mga nanay na nagpapadede? Pangalawa, ano-ano ang mga gamot na hindi dapat ipagsabay sa pag-inom ng Trust Pills? At pangatlo, kung may nakalimutang inumin na pills o ang tinatawag na missed pills, ano nga ba ang dapat mong gawin?
Kung ikaw ay interesadong malaman ang kasagutan sa mga tanong na ito, pakihambalos ang subscribe button at pakiting ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Handa ka na ba? Let's do this! Yes! It's me, Simply Shevy.
Ang Trust Pills ay isang contraceptive pill o isang gamot na iniinom upang maiwasan ang pagbubuntis. Nakakatulong din ito upang maibsan ang mga menstrual symptoms tulad ng dysmenorrhea o pagsakit ng puson habang may dalaw, at naiibsan ang sobra-sobrang pagdurugo o ang excessive uterine bleeding. Mataas ang demand ng Trust Pill sa market dahil kahit ito ay isang prescription drug o kailangan sana ng reseta ng doktor sa pagbili nito, binibenta ito sa mga community pharmacies as over-the-counter. Halos available ito sa lahat ng mga botika at ito ay mabibili din ng murang-mura sa halagang 56 pesos SRP. Ang Trust Pills ay binubuo ng 28 pills na katumbas ng isang normal menstrual cycle ng kababaihan. Ang bawat pill sa pakete ay may corresponding na number, nagsisimula sa number 1 hanggang number 28. Ang Trust Pills ay nahahati sa dalawang parte. Ang unang parte ay ang 1 to 21 yellow-colored tablets na naglalaman ng active ingredients ng Trust Pills na ethinyl estradiol at levonorgestrel. Ang mga epekto ng dalawang active ingredients na ito ay aking i-discuss maya-maya lamang. Ang pangalawang parte naman ng Trust Pill ay ang number 22 hanggang 28 brown-colored tablets na naglalaman ng ferrous fumarate o isang mineral na iron na tumutulong o nag-i-improve ng hemoglobin level sa dugo, lalong-lalo na sa mga araw ng dalaw. Ang paglalagay ng number sa pakete ng pills ay isang adherence tool lamang. Ito ay tumutulong upang maayos mong matandaan kung nakainom ka na nga ba ng pills sa araw na iyon. Dahil pareho lang ang laman ng number 1 to 21 yellow-colored tablets, kung mali mong nabuksan ang number 21 tablet sa araw na dapat number 8 ang iyong iinumin, Huwag kang magpanik dahil pareho lang ang laman ng dalawang tablet, kaya pwede mo silang ipagpalit ang pag-inom. Tandaan na ang number 22 to 28 brown colored tablets ay pareho lang din ang laman. Dahil ang Trust Pills ay isang prescription drug, kailangan ng reseta ng doktor sa pagbili nito. Pero kung napagbentahan ka kahit walang reseta, ito ang ilan sa mga dapat mong tandaan. Una, bawal ang Trust Pills sa mga babaeng buntis. Kaya siguraduhin hindi ka buntis bago mag-umpisang uminom ng Trust Pills. Pangalawa, bawal ang Trust Pills sa mga breastfeeding moms o ang mga nanay na nagpapadede. Ito ay dahil ang combination pills tulad ng Trust Pills ay nagpapakonte o tuluyang nagpapatigil ng production ng gatas ng isang ina. Kaya, hindi ito recommended sa mga nanay na nagpapadede. Kailangan ding kumonsulta muna sa doktor ang mga babaeng may alinman sa mga sakit na ito bago uminom ng Trust Pills upang maiwasan ang mga di kanais-nais na komplikasyon. Ngayong alam na natin kung sino-sino ang pwedeng uminom ng Trust Pills, alamin naman natin ang mga epekto nito sa katawan. Ating alalahanin na ang 1 to 21 pill ng Trust Pills ay naglalaman ng 30 micrograms ethinyl estradiol, na ang epekto ay pinipigilan ang paglabas ng hinog na egg cell sa ovary. Kaya, over 95% na napipigilan ang pagbubuntis. Naglalaman din ang 1 to 21 tablet ng Trust Pills ng 125 micrograms na levonorgestrel. Ang combination ng dalawang active ingredients na ito ay pinipigilan nito na mahinog ang egg cell ng isang babae. Kaya, kahit may makapasok man na sperm cell ay hindi ito mabubuo. Ito ang step-by-step na paraan ng pag-inom ng Trust Pills upang makasiguradong hindi mabuntis. Una, dapat magsimulang uminom sa unang araw ng regla. Hindi na kailangang mag-backup contraceptive kung uminom ng first pill sa unang araw ng regla. Maaari ding magsimula ng hindi sa unang araw ng regla, pero siguraduhin mag-backup contraceptive tulad ng paggamit ng condom sa loob ng 7 araw. For example, ngayon ay January 8. Ngunit, nagsimula ang regla mo ng January 2. Pwede kang uminom ng first pill ngayong January 8 kung may ine-expect ka na pagtatalik. Siguraduhin lamang na mag-backup contraceptive hanggang January 15. Pagkatapos ng January 15, safe ka na at pwede nang magtalik kahit walang backup contraceptive.
Sundan ang araw sa pakete ng pills upang hindi ka malito sa pag-inom. Ang pagitan ng oras ng pag-inom ng dalawang tablet ay 24 na oras. Meaning, kung uminom ka ng first pill ng 7 p.m. ngayong araw, dapat kinabukasan ay 7 p.m. ka din iinom. Maaaring i-incorporate ang pag-inom ng pills sa iyong daily routine. For example, bago matulog, upang mas mataas ang tsansa na maalala mong uminom ng pills sa tamang oras. Ubusin ang pag-inom mula 1 hanggang 28 pills. Huwag tumigil sa pag-inom sa kalagitnaan ng 1 to 21 pill upang maiwasan ang pagdurugo. Sa pagitan ng pill 22 up to pill 28 ay ine-expect na dumating ang iyong regla. Kahit hindi pa tapos ang iyong regla, kung naubos mo nang inumin ang hanggang sa pill 28, ay pwede ka nang magsimula ng panibagong pack. Pwede kang uminom ng pills hanggang may plano kang iwasan ang pagbubuntis.
Ang pagsusuka at diarrhea ay maaaring maka-interfere o makaapekto sa epekto ng pills. Ito ay dahil maaaring mapababa ang absorption ng pills at mapabilis ang pag-excrete o paglabas nito sa katawan. Kung nakaranas ng pagsusuka sa loob ng 2 oras pagkatapos inumin ang pill, dapat uminom kaagad ng panibagong pill upang maiwasan ang pagbubuntis.
Ito naman ang guidelines kung may nakalimutan kang inumin na pill o ang tinatawag na missed pills. Kung isang pill lang ang nakalimutang inumin, kaagad na inumin ito kapag iyong naalala. For example, nakaschedule kang uminom ng pill 2 ngayong 7 p.m. Ngunit nakalimutan mo itong inumin at naalala mo na lamang kinabukasan ng 7 a.m. Inumin kaagad ang pill 2 ng 7 a.m. At inumin pa din ang nakaschedule na pill 3 mamayang 7 p.m. Okay lang na ang kalabasan ay dalawang pill ang iyong nainom ngayong araw. Huwag lamang itong ipagsabay ang pag-inom. Hindi na kailangan mag-backup contraceptive kung isang pill lamang ang na-miss pills. Kung dalawa pataas naman ang nakalimutang inumin, ito ang tatlong steps na dapat mong tandaan. Una, inumin lamang ang pinaka-recent na missed pills. Pwede nang itapon ang iba pang missed pills. For example, nakalimutan mong inumin ang pill 2, 3 at 4. Ang dapat mong gawin ay inumin kaagad ang pill number 4 kung ito ay naalala. Pwede nang itapon ang pill number 2 at 3. Patuloy pa ding inumin ang pill number 5 sa normal na oras ng pag-inom. Kahit ang kalabasan ay dalawang pill ang iyong nainom sa araw na iyon. Ang importante ay huwag silang ipagsabay inumin.
Ang ikalawang dapat tandaan ay, kung dalawa at higit pa ang nakalimutang inumin na pill, gumamit ng backup contraceptive sa loob ng 7 araw o iwasan ang pagtatalik upang maiwasan ang pagbubuntis. Ang ikatlong dapat tandaan ay, tingnan ang pakete ng pill kung ilan pa ang naiwan sa 1 to 21 yellow-colored tablets. Kung 1 hanggang 6 na yellow-colored pill na lang ang naiwan sa pakete, ito ang dapat mong gawin. For example, nakalimutan mong inumin ang pill 13, 14 at 15, meaning 6 pa ang naiwan na yellow-colored pill sa pakete. Inumin ang pill 15 at itapon na ang pill 13 at 14. Inumin pa din sa normal na oras ang pill 16 hanggang matapos ang pill 21. Pagkatapos maubos ng pill 21, pwede na kaagad mag-umpisa ng panibagong pack. Huwag nang inumin ang pill 22 hanggang 28 na naglalaman lamang ng iron. Gumamit ng backup contraceptive sa loob ng 7 araw. Kung 7 o higit pa na yellow-colored tablets ang naiwan sa pakete, ito naman ang dapat mong gawin. For example, nakalimutan mong inumin ang pill 12, 13 at 14, meaning 7 pa ang naiwan na yellow-colored pill sa pakete. Inumin ang pill 14 at itapon na ang pill 12 at 13. Inumin pa din sa normal na oras ang pill 15 hanggang matapos ang pill 28. Tandaan, inumin ang yellow-colored pill at brown-colored pill kung 7 o higit pang pill ang naiwan sa pakete. Pwede lamang gumamit ng panibagong pack kung naubos nang inumin pati ang 7 brown-colored pill na naglalaman ng iron. Gumamit ng backup contraceptive sa loob ng 7 araw. Ang contraceptive pill ay ang most researched product sa history ng modern medicine. Kaya, nakasisigurado kang safe itong inumin. Ito ang ilan sa ibang di nakababahalang side effects ng pag-inom ng Trust Pills.
Una, pagdanas ng pananakit ng ulo na maiibsan din sa katagalan ng pag-inom ng pills. Pangalawa, pagkahilo at pagduduwal. Pangatlo, breast tenderness na nagiging dahilan ng paglaki ng dibdib. Ito ay isang hindi nakababahalang side effect ng pills. Maaari ding makaranas ng pagdurugo between period kung nakalimutang inumin ang 3 o higit pang pills sa kalagitnaan ng pag-inom ng 21 pills. Ito pa ang ilan sa mga dapat tandaan sa pag-inom ng pills. Una, naa-absorb ang pills sa acidic na environment. Kaya, kung ikaw ay may hyperacidity at umiinom ka ng gamot laban dito, tulad ng Kremil S, Gaviscon, sodium bicarbonate at iba pang antacid, huwag ipagsabay ito sa pag-inom ng pills dahil pinapababa nito ang absorption ng pills at pinapababa din ang epekto nito.
Bawal ding ipagsabay ang pills sa pag-inom ng antibiotic dahil pinapabilis ng mga antibiotic ang metabolism at excretion ng pills at pinapababa ang absorption nito. Meaning, mas mabilis lumabas sa katawan ang pills at kaunti lang ang naa-absorb sa katawan kaya bumababa din ang epekto ng pills. Pangatlo, bawal ding ipagsabay ang pills sa mga analgesic tulad ng ibuprofen, mefenamic at naproxen o mga gamot na pangontra sa sakit. Pinapababa ng mga ito ang absorption ng pills, kaya bumababa din ang epekto nito. Ang tatlong nabanggit na bawal ipagsabay sa pag-inom ng pills ay dapat iwasan habang umiinom ng pills upang makasiguradong hindi mabuntis kahit tama naman ang paraan ng iyong pag-inom.
Mahalagang paalala! Sana'y kayo'y may natutunan sa ibinahagi kong kaunting kaalaman, mga bata. Hanggang sa susunod nating pagkikita, paalam! Magandang araw, mga bata! Maraming maraming salamat sa inyong pagtangkilik at panonood sa aking mga video. Kung ikaw ay nasiyahan, huwag kalimutang isubscribe at i-ting ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga video. Hanggang sa susunod nating pagkikita, paalam!